So ito na yun, mga pare ko. Bali, sa mga oras na ito ay nagtatambay lang kami para maghanap ng puwersa para puntahan na namin yung kambing na sinasabi ng kasamahan ko na bibilihin namin. So ito na, mga pare ko, naglalakad na kami papunta doon sa may-ari ng kambing na binebenta. At medyo malayo-layo na rin yun. At pagkadating namin doon, at ito na, binayaran ko na kaagad yung kambing na binebenta niya at nabili natin siya 10,000 pesos. Itong dalawa nga pala to, nabili natin ra 10,000 pesos at hindi na kami nakapaghintay at ito na, naging karne na yung binili natin na kambing at hinanda na rin namin yung mga palamuti o kaya delikado na gagamitin natin pampalasa doon sa kambing. At ito naman, mga ka-LCD, yung mga kasamahan natin, nag-iiwa sila ng mga rekado para ihalo dito sa karne ng kambing. At talaga naman sulit yung binili natin na kambing dahil marami-rami na rin yung naging karne niya. At ito na siya, mga ka-LCD, naluto na to at ang hinihintay na lang yung mga kakain. At ito na lang sila, oh, kumakain na sila. At mahahalata mo talaga sa mga mukha nila na masaya sila mang kumakain. Nakisama na rin pala yung mga bata na kasama natin na nagtatay doon sa kambing. At nakikain na rin sila. At habang ako ay nagbibideo nga, napapangiti ako dahil sa saya na nararamdaman ko. Ganito pala yung saya na maghanda ka para ipakain sa mga kasamahan mo. At makikita mo yung ngiti at tawanan ng bawat isa. At ito na siguro yung pinakamasayang part na ginawa namin sa araw na ito. At masayang masaya na